Kung nananalig ka sa Kanya, maging tapat. Everybody say tapat. Ano yung tapat? Hindi sinungaling. Talagang tapat. Honest. Sinabi, sinabi, gagawin talaga. May nakakakita man o wala, dahil tapat ako, nakikita ko ng Diyos, gagawin ko ito. Kapag ang tao ay tapat, sabi dito, malulugod si Lord sa'yo. At pangalawa, kikilalanin ka ng mga tao. Alam nyo, ang hirap kasama ng taong hindi tapat eh. Sa totoo lang. Kahit kayo, sigurado ko, mas gusto nyo kasama yung taong tapat. Amen ba dyan?
Amen.
Dahil kapag ang tiwala ay nasira, mahirap na yan ibalik. No? Pero napakalaking grasya ng Diyos. Ang dami na nating nagawang hindi tama, pero minahal tayo ng Diyos. Pero may konsekwensya. Dahil hindi tayo naging tapat sa asawa, nasisira ang relasyon ng mag-asawa. Dahil hindi tayo naging tapat sa pananalapi, tayo ang nababaon sa utang. Dahil hindi tayo naging tapat sa trabaho, tayo ay nagkakaproblema sa trabaho. Kaya para walang problema, kung magiging tapat lang ang isa't isa, eh okay ang lahat. Tanong mo katabi mo, okay ka pa ba dyan? Okay ka pa ba dyan? Amen ba doon?
Amen.
Kaya yung mga kasinungalingan, yung pagiging hindi tapat, alisin na yan. For example, tapat sa oras. Ano oras ang pasok nyo? Alas 8. Ano oras ang uwi? Alas 5. Ilang oras ang break? 15 minutes. O, maging tapat. Ultimo isang segundo. Ako, malilate na ako. Kumakain pa ako ng binatog. Kailangan ko na bumalik. Diba? Kung magiging tapat lang ang isa't isa, mga kapatid, magiging maayos ang lahat.